Binaha ang ilang lugar sa bansa mula pa nitong weekend dahil sa walang humpay na pag-ulan, bunsod ng bagyong Hanna na pinatindi pa ng habagat.
Pero kung humupa na ang mga pagbaha sa ibang lugar, lalo't pabugso-bugso na lamang ang ulan sa paglabas sa P A R ng bagyo, ang mga residente naman sa Calumpit, Bulacan, nagtitiis pa rin sa mataas na tubig baha na pinatindi pa ng high tide.
Hindi pa nakakabangon ang mga residente ng Calumpit sa epekto ng Bagyong Egay, kaya nananatili pa rin ang bayan sa state of calamity. Alamin natin ang sitwasyon doon sa ulat ni Joshua Garcia.
Mahigit isang buwan na ang nakalilipas matapos manalasa ang Super Typhoon Egay. Lubog pa rin sa baha ang karamihan sa mga barangay ng Calumpit, Bulacan. Kaya naman nananatili ito nasa ilalim ng state of calamity na lalo pang pinalalala ng high tide sa lugar. Bagamat nakalabas na ng Philippine Area of Responsibility ang Bagyong Hanna, nasa multi-purpose hall pa rin si Nanay Pasita dahil lubog pa rin sa baha ang kanyang tinitirhang kubo. Maayos naman ang kanyang kalagayan pero hindi pa rin niya maiwasang dumaing sa sitwasyon niya ngayon sa evacuation center ng Barangay Meysulao.
Mahirap pong bumaba po, maski na may pambili, hindi na makabili. Minsan, naubusan din ng financial. <laughs> Dahil hindi nga makapaghanap buhay yung mga naghahanap buhay. Napakahirap po talaga ng kalagayan namin. Humingi po kami ng tulong sa mga nanunungkulan, lalong higit po sa Pangulo.
Nasa labing walong pamilya o katumbas ng mahigit limampung individual ang nanunuluyan ngayon sa multi-purpose hall. Labing dalawang pamilya ang nasa barangay hall sa Barangay Gugo at apat na pamilya naman sa Barangay San Miguel. Habang apektado pa rin ang iba pang barangay tulad ng Sapang Bayan, Santa Lucia, San Jose, Meyto, Poblacion at iba pang barangay na malapit sa ilog. Ayon kay Rowena Nito, volunteer worker ng Barangay Meysulao, nakakatanggap naman sila ng relief goods gaya ng food at non-food items mula sa D S W D. Pero hindi ganun kadalas dahil nga sa dami ng lugar na maghahati-hati sa ayuda.
Pagkain at vitamin. Kasi nga po, ah, bihira din makapagtrabaho sa kanila dahil lubog po sila dun. Tulad yan, di gaano po makapasok yung iba dahil masyadong malaki yung tubig. Pwera lang po kung yung iba ay may bangka, ganun.
Ayon sa mga residente, tuwing hapon ang high tide na hanggang apat na talampakan o lampas tao pa nga. Kaya karamihan sa kanila walang magawa kundi ang lumusong sa baha o sumakay ng bangka. Samantala, nananatili naman nasa maayos na kalagayan ng kalusugan ng mga bakwit dahil maliban sa lokal na pamahalaan ng lalawigan, may mga N G O rin na nagsasagawa ng medical mission at namamahagi ng libreng gamot at vitamins. Pero panawagan pa rin ng mga bakwit na sana ituloy-tuloy lamang ang tulong, lalo't hindi pa rin sila makabalik sa kanilang normal na pamumuhay. Joshua Garcia, para sa Bayan.